Morning. May may ano ko, may viewer ako kahapon. Ang bigla na lang siya sumulpot sa aking live eh. Kakaiba. Ang, ang kanyang ano, ang kanyang pangalan is Barbie Gold Digger. Tapos nung nung ano na, nung inano ko na siya oh, sinubscribe ko siya. Nagpalit na siya ng ano, ng ano niya, ng pangalan. Barbie pa rin, pero meron na siyang Barbie Pinay Legend naman ang sabi niya. It seems talagang sadya niya talaga na ako ang puntahan sa live na yun. At duda ako, kilalang kilala ko siya at kilalang kilala din niya ako. Isang tao lang ang nakakilala sa akin ng ugali ko at ng aking nickname. Tapos bigla siya sumulpot at gumamit ng ganung ano, pangalan na yun na yun yung palayo ko nung dalaga ko. Yun. Kaya nagtataka ako, bakit ganun biglang, ano yun, coincidence lang. Tapos may sabay-sabay siyang, may sabay-sabay na pumasok ng mga nagla-live na ano. Parang nangyari din ito nung panahon nung nagalit yung, yung inano ko yung babae na chinat ko yung ano, babae na yun. Tapos, nagsabay-sabay silang sumulpot sa aking live nung last year doon sa, nung nandun ako sa Ihawan. Uy, tumigil ka na! Huwag niyo na ako pinagluloko. Para namang ano yun, tanda na ako, wala kayong ginawa sa buhay niyo. Paano pa kayo aasenso? Ang ganyan. Kaya matanda ka na. Nakakalbo ko na nga eh. Tapos ganyan pa. Grabe. Una kayong dalawa. Walang patutunguhan, sunog kayo sa impyerno. O ano, pa yung lagi niyo binabantayan. Talagang, talagang sadya talaga na ano, gamitin yung pangalan na yun. Tapos nung sinubscribe eh, biglang nagbago ang ano. Weh. Kaloka ka. Ano na yun?